Ganitong mga isda mga migs ang nahuhuli sa ating lambat. Yan ang ating lambat. Ganyan ang ating tatangkilin mga kamigs.
Tutorial ko sa inyo kung paano ako magtangkil ng lambat. Lambat natin yan. Ito yung bago nating tatangkilin. Yan, tinuhog na natin to. Siya, nakatuhog na yung kanyang laman sa nylon, di ba? Ngayon, yung tingga natin na gagamitin ito ay dati nating tingga, luma na. Kasi wala tayong pambili ngayon ng tingga eh. Mga dating tingga ang gagamitin natin. Yan, yan ngayon naka-align na siya pag ganun mga migs. Yan. Uh, una nating ilalagay mga migs ay yung tingga lalagay. Ito mga migs, oh. Gagawa muna tayo ng <clears throat> yung pinakang talian ng lambat. Yan, talian ng lambat yan. Gawa tayo ng talian ng lambat mga migs. Ito ay sarili ko lang na ano ba ba? Ganyan, oh. Yan mga migs, ang una natin gawa, talian natin yan ang lambat. Tapos tatalian natin yan mga migs. Yun, ito na mga kamigs ang ating tainga-tainga ng ating lambat. Yan, ito migs, oh. Lalagyan natin ng tingga. Yan, oh. Yan migs, yan ang mga unang simula natin migs. Yan. Papakita ko sa inyo mamaya migs kung pag nakalagay na yan doon sa ano. Hindi sa pataw mga kamigs. Gagawa tayo ng ganito. Pinakang tainga-tainga niya baga. Yan. <clears throat> Yan.
<clears throat> Yan mga kamigs, oh. Parehas lang ano migs, oh. Yan. Ito mga migs, isa pataw ito. Gagawin natin sa pataw. <clears throat> Ito ay yung pinakang bungad ng sa pataw yan. Talian ba sa taas. <clears throat> Yun mga migs, oh. Ito mga migs ang pataw. Yan, pataw. <clears throat> Tapos na natin yung tingga eh. Pataw naman ang ating gagawin yan, oh. Hmm, pataw. Ito ang simula sa pataw. Okay mga migs, oh. Yun na. Pares na may simula ang ating lambat. Yan, oh. Hmm. Tingga, pataw. Okay. Simula na natin isalang sa ating salangan.
Yung mga kamigs, oh, ina-align na natin ang ating lambat yan. Align natin para ano, pantay yung nylon niya. Yan, yan oh. At parehas parehasin nyo ang hila mga migs ng nylon para pantay. Yan. Tapos ayusin din yung ating mga
Mga kamigs, oh. Naglagay tayo, ito na yung ating panimula. Ayan, dalawa na yan. Naglagay tayo ng pako dyan, sabitan. Tapos, <coughs> yung yan ang tangkilan natin. Naglagay tayo ng tangkilan. Ito ay sabay natin tatangkilin.
Ayan mga migs, oh. Yan, ang nilagay natin sa tingga, dalawa. Tapos bibilang tayo ng labing isa. Yan. Oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, o sampu na yan. Tapos isa, labing isa na yan. Yan, ganyan lang mga kamigs ang pasok sa gitna. Yan, tabay talian. Talian muna natin. Yan. Talian natin para makita natin na maayos ang pagkalagay. Yan. Yan ang pinakang gitna niya. <clears throat> Yan, pinakang gitna na yan. Yan, talian natin ang talian. Tapos, hindi, hindi naman kadamihan ng tali mga migs. Yan, okay na yan, oh. Tapos, bibilang ulit tayo ng labing isa. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Yung pang-anim, isa na lang. Yan, oh.
Yan na, oh. Tapos tali ulit. Tali ulit natin mga migs. Yan, tali ulit. Bali, isa lang ang tali niya sa gitna. Pinakatawagin ay pitis. Tapos, yung ano na yan, yan tinatalian natin na yan ngayon. Yan ay ating lalagyan na ng tingga. Titinggaan na natin yan mga kamigs. Yan. Yan, titinggaan na yan, oh. Maganda pong may humon kasi pag salang ng isda, balot agad. Kaya lalagyan natin ng humon. Yan, oh. Talian muna natin. Kulang pantali mga migs. Tapos lagyan ng tingga, pasok ulit ang dalawang mata. Yan, oh. Ganyan lang mga migs. Ganyan lang gagawin dyan, oh. Tap. Tapos yung kanyang pataw, itatapat lang din natin dyan sa tingga. Yung mga migs, ah, tapos na tayo. Yung lalagyan na lang natin ng, tapos na yung sa tingga. Yung pataw na lang ang ating lalagyan. Ngayon ka, kinain, kinagat mais ng mga aso. Yan, kaya lang dalawa lang naman dito ang pasok sa tingga. Kaya pasukan lang din natin dito ng dalawa kasi last naman na to eh. Maglalagay tayo mga mix ng pinakang ano niya, ribiti. Yan. Papunta ron sa dulo. Yan, lalagay tayo ng pinakang ribiti niya para hindi mapunit yung panabi. Yan. Yan mga mix, oh. Yan, oh. Yan ang ibig sabihin ko mga mix, yan, oh. Ano. Yan. Panabi niya, mayroon siyang nakalagay na nylon. Okay. Okay mga mix, oh. Ito na yung ating tinangkil na lambat, oh. Yan. Buo na siya lahat. Ito, may tingga na. Ito ang ating natapos mga mix, oh. Yan. Kompleto na siya. Ah, ah, ano na lang mga migs. Paki-like and share na lang at saka pindutin ang notification bell para updated ka lagi sa aking mga video. Okay.